Hello guys! Babago nakababa ang Inday. Muna tayo maglakad-lakad at Shabbat na naman mamaya. Lakad muna si Inday bago umuwi. Kasi Shabbat na naman mamaya, hindi na naman ako makalabas. Ay, kailangan kong mag-exercise at bumabata na. Guys, dito tayo punta sa may park. Yan, may mga batang naglalaro. Ilang araw na tayo nakakalabas. Ikot-ikot lang, mga 10 ikot, okay na. Bago tayo uuwi. Shabbat ngayon. Dahil wala naman tayong day off. Need lumabas para mag-exercise. Lakad-lakad lang. Dami naglalaro ng bata doon. Ito muna tayo para malayo-layo yung lalakaran. Exercise muna tayo, guys. At hindi tayo bumabata. Need na magbawas ng calories sa ating katawan. Balik na tayo. At ang bagal maglakad ng mga kasunod ko. Need ko maglakad-lakad. Buhay ni Inday sa Israel. Laban lang. Sa kabila ng sitwasyon dito, laban lang. Pababayaan ni Lord.
Yun guys, naglalaro ang bata. Ikot-ikot lang tayo dito. Makasampung ikot siguro si Inday, okay na. Pagodin ko lang ang aking katawan sa paglalakad. Kailangan maglakad-lakad.
לא לקפוץ מקרון לקרון.
Hoy, Sis Lerma! <laughs> Kanina nakadalawang ikot na ako, ngayon lang kita napansin. Ay! Nasa bahay, naglabas lang ako at hindi nakakalabas at sunod-sunod yung hug, di ba? <laughs> Sabi ko parang <laughs> pangalawang ikot ko na to eh. Ah, pa. Ay, sobrang init, dalawang araw kaya. Kaya ano,